Ano man eh?
Kadaghana.
Ulang oh, ang ulang oh.
Ay, ang dagko. Ala!
Iyan, dami, ang dami, ang dami, ang dami.
Ala! Kadaghana! Kadaghana!
Ang dami oh.
Kada. Ah, meron pa naman. Meron pa.
Ang dami. Nasa ilalim nga. Nasa ilalim, napakarami.
Ala!
Ayan oh.
Kadaghana! Ala, kadaghana.
Grabe oh.
Mhm. Mhm.
Ang daming ulang ah.
Kadagko eh.
Dagko pa kayo.
Mhm.
Oo.
Mhm.
Huh?
Mhm.
Malalaki pa.
Dagko aron na eh. Dagko di ka di pa rin ni agi.
Dugay naman tawa na kabalik diri
Oo, mo lagi na. Hmm? Hmm?
Grabe oh.
Hmm? Sus. Lami aka. Tunuan ka nimo, lami tunuan.
Lami kinatunuan.
Mm.
Ah, ah dagko eh.
Mm. Kadagko ah.
Sarap niyan.
Mm.
Mhm.
Perting daghana oy.
Lah. Lah kadagko ulang.
Ah, ah, ah. Ah, sipit pa lang, tanawa.
Sipit pa lang oh.
Oh.
Grabe.
Naghana si Lawom oy. Hmm? Mm. Mm.
Puno yung balde nimo.
Puno, puno ni. Puno na to ni. To, dapat to, daghana to.
Ah.
To pa na.
To, dapat dito sa kilid, sa kilid.
Kilid oh.
Dali ah kay das kilid daghan kayo. Bakan ka kasakit ra maak.
Ini na ako bitaw.
Ha, oh.
Hmm.
Ah. Sus lami ay.
Presko kayo ba?
Presko kayo.
Ah! Ah!
Puno na.
Hindi ah.
Miyabo ha.
Hindi ah. Hmm. Mm. Mm.
Dagko ah.
Mm.
Sa ilawom gyud na bato.
Nas bato. Mo na bato ron.
Sigurado gyud na. Sumisiksik sa ilalim ng bato ba?
Mhm.
Ilalim ng bato talaga yan.
Ah, kani mo dako kayo.
Ah, laki oh.
Maskulado.
Sigurado na. Parang spider ba?
O naputol ang sipit.
Nag-aaway yan? Sa kaaaway nila ba?
Hmm. Na, gamay, gamay. Na silang baturan, tigdagana.
Ah, gani, eh, ilang bato.
Gana oy. Na ah.
Tiga kadakop yun na na.
Mhm. Kani.
Akpa na eh.
Sudan. Na. Dagkuha eh. Kiskisi ang kaldero ni.
Oh, kana pa eh.
Mm. Mm.
Oh. Oh, oh.
Puno na pod. Sudan.
Oh, tara, dako kayo.
Ah, silang baturan. Pagdagana.
Daghan ilang bato gani.
Hmm. Ha.
Ingon ko nimo.
Hmm. Pitik ay dapat.
Apa sila oh? Tara. Tara, tara, tara.
Sa sa.
Balik yung kamot ito. Tara oh.
Mm.
Mm.
Huli, huli, huli.
Huli. Huli yan.
Huli.
Ulam yan.
Agamay. Okay na ni oy.
Okay na na.
Okay na ni.
Okay na na. Gamay lang pero okay na yan.
Tingnan mo dyan sa ilalim.
Ah, meron, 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 meron.
Meron oh.
Meron, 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 meron.
Nandyan talaga yan eh. Tago sila ng bato. Ayan oh, buntis oh.
Ah, haha, ala. Ala, na itlog ron.
May itlog.
Ah, sa ay na lang ni.
Ayaw na lang na eh. May, may itlog.
Balik na to ni, balik na to ni.
May balik natin. Balik yan. May itlog.
Ah, na, na itlog. Na, nanganak, nanganak, oh.
Nanganganak yan. Dadami pa yan. Ayan, huli mo daw.
Meron dito pa, marami pa.
Grabe, ang dami niya na.
Tingnan mo. Sus, jackpot na naman.
Jackpot.
Ah, ah. Presko, presko.
Presko, presko.
Presko, presko. Tara.
Tara, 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 tara.
Tara, tara.